Hindi namin ine-expect na ganito pala ang laman ng advent calendar na to. Ito na yung last namin na advent calendar. And this time, ito nga is chocolate. And ito yung paboritong chocolate ng twins. And syempre, hindi natin malalaman ang laman kung hindi natin bubuksan. Ganito nga pala yung itsura niya and ganito lang siya kalaki. Kung makikita nyo, meron ulit tong numbers. And ito nga is from December 1 to December 24 na i-open. Pero dahil late na, i-open na ulit natin lahat. Excited na din si Charlie and Chino kasi paborito nga nila tong Kinder. So, nag-start kami sa number 1. So, dito, merong Kinder Mini na chocolate. And inopen ko na kaagad para matikman ng twins. Hinati ko na nga lang muna para tagisa silang bar. Tingnan mo, may pagpikit pa itong si Chino. Number 2, meron ulit Kinder Mini. And pinakuha ko nga kay Charlie para mabuksan na namin. And ito nga ay same lang dun sa kanina. So, hati ulit dito ang twins. For number 3, meron ulit kami nakuha. Pero this time, Kinder Mini ulit. So, naisip ko, baka yung first 3 is pare-parehas lang. So, binuksan namin itong number 4. Sa number 4, meron ulit Kinder Mini. And happy pa rin naman ang twins kasi paborito nga nila to. Tingnan mo nga at ang sweet-sweet, talagang nagsishare pa silang dalawa sa mga chocolates. Next is number 5. Pero pag open namin is Kinder Mini ulit. So dito ko na medyo nare-realize na siguro pare-parehas lang yung laman. Pero sabi ko, try ulit namin kasi baka pag number 6 iba na. So binuksan namin yung number 6. Kaso ayun, Kinder Mini ulit. So sabi ko, wala namang kagana-gana tong advent <laughs> calendar na to kasi pare-parehas lang pala yung laman. And hindi ko naman alam kasi hindi naman ako nakapag-open pa nito before. So binuksan ko na din yung number 7 tsaka yung number 8. And dahil pare-parehas lang naman, isinunod-sunod ko na. Pero tingnan nyo ang twins, parang nadi-disappoint na dun sa mga na-open namin. In-expect kasi namin is iba't ibang chocolate na Kinder. Yun pala ay ganito lang siya hanggang mag-day 24. So sana bumili na lang pala kami ng isang pack. Anyway, nandito na kaya buksan natin lahat ng chocolate. Dahil syempre sayang din yan. Nandito na nga tayo sa number 15. Tapos ito na din yung number 16. Kung naalala nyo yung mga ino-open ng twins sa chocolate eggs, ganito din siya, Kinder din yung chocolate. Meron din kasi yung maliliit na bilog na chocolates, kaya akala namin ganun yung mga laman. Pero hindi namin nabasa na meron palang nakasulat dun sa likod na 24 na minis lang yung laman. Which is okay lang din naman kasi mura lang din naman to. Yun nga lang, hindi siya masayang buksan. So everyday, ganito lang yung makukuha mo pare-parehas. Buti na lang din talaga at paborito to ni Charlie and Chino. So na-open na namin yung 24 na doors. At nakompleto na din ng twins yung mga chocolate. Buti na lang happy pa rin sila kahit ganito lang yung laman. And buti na lang din talaga sanay silang mag-share. Tapos maya-maya natawa ko dito kasi ito yung sinabi ni Charlie kay Chino.
Bye. Pangit. Pangit.
Nasabihan pa nga ng pangit ang kanyang kambal ay magkamukha lang naman sila. Ganyan na ang mga asara nila ngayon. At sabi nga ayaw daw niya nitong advent calendar na to kasi boring. Sabi ko na lang, di bale next year babawi ulit kami. At hahanap nga ako ng magagandang advent calendar na pwede nilang ma-open. Anyway, at least naman happy pa rin sila. At ito nga at isa-isa nang hinakot ni Charlie yung mga chocolate. Aba, sabay takbo nga ang bata pagkakuha lahat.